Magandang araw ng Biyernes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Nangako si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na iaangat ang industriya ng turismo sa pamamagitan ng pagpapaunlad ng edukasyon at pagsusulong ng sustainable development. Sinabi ito ng Pangulo sa pagbubukas ng pagpupulong ng United Nations Tourism Commission for East Asia and the Pacific at ng U N Tourism Commission for South Asia na ginanap sa Cebu. Sa isang talumpati, binigyang diin ni Marcos ang malaking ambag ng turismo sa ekonomiya ng Pilipinas. Para anya mapaunlad ito, kailangang itaas ang mga pamantayan ng sektor ng turismo sa pamamagitan ng paghasa sa kakayahan at kaalaman ng mga nagtatrabaho dito. Kasabay nito, kailangan ding isaalang-alang ang pagpapanatili o sustainability ng kalikasan at kultura bilang bahagi ng turismo. Kasama dito ang promosyon ng mga serbisyo at produktong nakatutulong sa pangangalaga ng mga likas na yaman ng bansa, gayon din ang pagpapahupa sa epekto ng climate change. Dagdag ng Pangulo, pinapaigting ng gobyerno ang pagbuo ng mga hakbang katuwang ang pribadong sektor para mahikayat ang mas maraming turista na bumisita sa Pilipinas. Ilan sa mga ito ang pagpapadali sa pagkuha ng visa at pagsasaayos sa mga paliparan, gayon din ang mga pagamutan at supply ng tubig sa mga tourist destination. Sa Central Visayas naman, nagtungo si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ngayong araw bilang pagpapatuloy ng pamamahagi ng gobyerno ng tulong sa mga apektado ng El Niño. Dinalaw ng Pangulo ang mga magsasaka, mangingisda at kanilang mga pamilya sa isang programa na ginanap sa Carlos P. Garcia Sports Complex sa Tagbilaran City. Pinangunahan ng Pangulo ang pamimigay ng gamit sa pangingisda at pagsasaka, makinarya, binhi at pataba mula sa Department of Agriculture. Namahagi rin ang Pangulo ng tig sampung libong pisong ayuda sa dalawampung benepisyaryo mula sa Bohol at Cebu, gayon din ang isandaang milyong pisong pondo para sa lokal na pamahalaan ng mga naturang lalawigan. Samantala, naghanda ang Department of Social Welfare and Development ng ayudang tig sampung libong piso para sa sampung libong magsasaka at mangingisda sa ilalim ng programang Ayuda para sa Kapos ang Kita. Namahagi rin ng kanya-kanyang tulong ang iba pang ahensya ng gobyerno tulad ng Department of Trade and Industry, Department of Labor and Employment, TESDA at ang opisina ni House Speaker Martin Romualdez. Nakatakdang magpulong ang Defense at Foreign Affairs officials ng Pilipinas at Japan sa isang two plus two ministerial meeting na gaganapin sa ikawalo ng Hulyo. Ayon sa Department of Foreign Affairs, pangungunahan ang pagpupulong nina Japanese Minister for Foreign Affairs Yoko Kamikawa at Defense Minister Minoru Kihara at nina Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo at Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior sa panig ng Pilipinas. Pag-uusapan sa naturang pulong ang mga isyung pangdepensa at seguridad, gayon din ang mga usaping pangrehiyon at pandaigdig na nakaaapekto sa dalawang bansa at sa Indo-Pacific region.
Ang two plus two ministerial meeting ang tumatayong plataporma ng Pilipinas at Japan para palakasin ang ugnayan ng dalawang bansa. Ito ang ikalawang Foreign and Defense Ministerial Meeting sa pagitan ng Manila at Tokyo matapos ang pulong na unang ginanap noong April twenty twenty-two. Sa naunang pulong, nagkasundo ang dalawang bansa na magtulungan para makamit ang bukas, malaya at nagkakaisang Indo-Pacific region. Pinag-usapan din ang pagbubuo ng Reciprocal Access Agreement na magpapadali sa pakikipag-ugnayan ng mga sandatahan ng Pilipinas sa Japan para sa pagsasanay at pagtugon sa mga sakuna. Pinag-iingat ng Manila International Airport Authority ang mga biyahero kaugnay ng pagkalat ng Streptococcal Toxic Shock Syndrome o S T S S, isang bacterial infection na laganap ngayon sa Japan. Ayon kay M I A A spokesperson Chris Bendijo, pinapayuhan ng mga dumadaan sa mga paliparan sa bansa na sundin ang mga safety protocol tulad ng paggamit ng face mask, paghuhugas ng kamay at pagtatakip ng bibig tuwing uubo o babahing. Nagpaskil na anya ang ahensya ng mga paalala sa mga terminal ng Ninoy Aquino International Airport para sa kaalaman ng mga biyahero. Naunang sinabi ni infectious diseases expert Doctor Roy Jean Solante na may ilang kaso ng, ng S T S S na naitala sa Pilipinas. Pero ayon sa Department of Health, hindi pa itinuturing ang S T S S bilang seryosong banta sa kalusugan. Ang S T S S ay impeksyon mula sa bakterya na nagdudulot ng pamamaga ng pharynx o lalaugan. Ilan sa mga sintomas nito ang lagnat, chills, pagkahilo at pagsusuka na maaaring mauwi sa organ failure, pagbagsak ng blood pressure, pagbilis ng tibok ng puso at hirap sa paghinga. Sa iba pang balita, ibinida ng Commission on Elections sa mga automated counting machine na gagamitin sa twenty twenty-five midterm elections. Pinangunahan ni COMELEC spokesperson John Rex Laudiangco ang isang demonstration ng mga A C M na ginanap sa U P Diliman ngayong araw. Ipinakita ng ahensya sa mga kalahok na grupo at organisasyon ang proseso na gagawin sa eleksyon mula sa pagboto hanggang sa pagtanggap at pagbibilang ng mga balota. Tiniyak ng COMELEC ang seguridad at integridad ng mga A C M at iba pang kagamitan nito. Ayon kay Laudiangco, bahagi ito ng hakbang ng COMELEC para ipakita sa publiko ang kahandaan ng ahensya para sa gagawing halalan sa susunod na taon. Kabilang sa mga nakilahok sa demo ay mga organisasyong tulad ng Kontra Daya, mga guro at estudyante at iba pang grupo. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News sa YouTube account ng Philippine News Agency.
Ako si Bench Bondoc, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas. Happy weekend po sa inyong lahat.